Kumusta po kayong lahat guys, kwentuhan naman tayo tara at pakinggan natin ta at sana may aral tayong makuha at huwag tayong magsawa sa pakikinig ng salita ng dakilang Diyos. Ipinanganak si Jesus sa bayan ng Bethlehem sa lalawigan ng Judea noong si Herodes ang hari. Isang araw, dumating sa Jerusalem ang ilang taong dalubhasa galing sa silangan. Nagtanong sila, saan ba ipinanganak ang hari ng mga Hudyo? Nakita namin ang kanyang bituin sa silangan, at naparito kami upang sambahin siya. Nang mabalitaan ito ni Herodes, nabagabag siya at pati na rin ang buong Jerusalem. Kaya ipinatawag ni Herodes ang lahat ng namamahalang pari at mga tagapagturo ng kautusan, at tinanong sila kung saan isisilang ang Kristo. Sumagot sila, sa Bethlehem na sakop ng Juda, dahil ganito ang isinulat ng propeta. Ikaw, Bethlehem sa lupain ng Juda, hindi ka huli sa mga pangunahing bayan ng Juda. Dahil magmumula sa iyo ang isang pinuno, na magsisilbing pastol ng mga mamamayan kong Israelita. Panipi. Nang marinig ito ni Herodes, palihim niyang ipinatawag ang mga taong galing sa silangan at inalam kung kailan talaga nila unang nakita ang bituin. Pagkatapos, pinapunta niya sila sa Bethlehem. Ibinilin niya sa kanila, lumakad na kayo at hanapang mabuti ang sanggol. At kapag nakita ninyo, balitaan ninyo ako kaagad upang makapunta rin ako at makasamba sa kanya. Pagkatapos nilang marinig ang bilin ng hari, umalis na sila. Habang sila ay naglalakbay, muling lumitaw ang bituin na nakita nila sa silangan, at lubos ang kanilang kagalakan. Nanguna sa kanila ang bituin hanggang makarating sila sa kinaroroonan ng sanggol. Pagpasok nila sa bahay, nakita nila ang sanggol at ang ina nitong si Maria. Lumuhad sila at sumamba sa sanggol. Inilabas din nila at inihandog sa sanggol ang mga dala nilang ginto, insenso at pabangong mira. Nang pauwi na sila, binalaan sila ng Diyos sa pamamagitan ng isang panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya nag-iba na sila ng daan pauwi. Mateo Kapitulo 2 versikulo 1 hanggang 12.